Ito guys, ang ginawa ko. Nilagyan ko ng tiles na durog yung flooring. Yan. Hindi pa ito linisan guys. Yan, pagkabit sa durog na tiles guys. May isang step dyan para sa C R. Yan, pinto. C R na yun doon, hindi guys. Yung ginawa ko ngayon. Ito ang ginawa ko. Lagyan ko ng puro guys para dali siya matuyo. Ito ang bintana guys. Pinorma ko na yung bintana. Pinakinis ko na guys. Pagsalpak na lang sa jalousian. Yan, kalaki ang bintana.
Wala na grout na yan, wala na. Balik na kung saan yan. Ah, magkano ba nabibili yung grout na yun?
Hindi ko alam ang presyo ngayon. Yung grout.
Ano ba yun? Isang bag din?
Oh,